Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong buhay, panibagong pag-asa. Ito po si Ka Labs TV Vlog na sa inyo'y bumabati. <laughs> Charot! Another day, another vlog na naman tayo. Charot! <laughs> Maaga po akong nagsaing ngayon. Naisip ko na pag-almusalin si Kokok ng kanin. Pero yung pagkain niya, lalagyan ko lang ng konting kanin para maubos. Siguro nagsasawa na siya sa pagkain niya. At biglang dumating si tatay. Nagtitinda siya araw-araw. At bumili ako ng pansit at kakanin sa kaniya. Masarap ang mga tinda ni tatay. Iglesia din siya. May nag-ask ng question sa akin tungkol sa pag-ibig. Tinatanong niya kung kailan daw ba talaga darating yung tao para sa kanya. Alam mo, darating din yung panahon na makakatagpo ka ng isang tao na magpapabago sa takbo ng buhay mo. Isang tao na magpapaligaya at magmamahal sa iyo. At isang tao na ituturing mong mundo mo. Naniniwala ka ba sa tadhana? Naniniwala ka ba na lahat ng nilalang sa mundong ito may nakalaan na kanya-kanyang kapareha? Lahat ng tao sa mundong ito nakatadhanang maging masaya. Na kahit pa lahat ng tao sa mundong ito may kanya-kanyang problemang dinadala. Isang mundo na kung saan lahat ng tao ay may kanya-kanyang laban na gustong ipanalo. Isang laban na kasama ang isang tamang tao. Isang tao na gagabay at magtuturo sa tamang direksyon na pupuntahan mo. Sa tamang panahon, sa tamang sitwasyon, sa tamang pagkakataon, sa tamang sandali, sa tamang oras. Darating din ang tamang tao na makakasama mong humarap sa bawat bukas at isang tao na At isang tao na kukumpleto sa buhay mo. Hindi nga lang natin alam kung kailan nga ba darating, saan mo matatagpuan. Kung paano ka niya mamahalin. Basta ngayon, kung nag-iisa ka, i-enjoy mo ang iyong buhay at mas kilalanin mo pa ang iyong sarili. Sa ano pa ang kaya mong gawin. Hanggang saan ang kaya mong marating. Ano ba yung dapat baguhin? O ano ba ang dapat pang alisin? Para pag dumating yung araw na ibigay sa iyo ng tadhana at makatagpo ka ng tamang tao, handa na ang sarili mo. Handa ka nang magmahal at handa ka na ring mahalin. Alam mo, Ka Labs TV Vlog, magaganda yung mga advice mo eh. I-apply mo kaya iyan sa sarili mo. Oo na, oo na. Naghahanap na nga ako ng tamang tao eh. <laughs> Charot! Ito po si Ka Labs TV Vlog na nagsasabing paalam, bye-bye!